Oo.
Madulas.
Lalo na yung hindi natatamaan ng araw.
Lumot na.
Ingat, ingat kayo. Ay, mga bata pa, malalakas yan.
Takin mo yung... Doon tayo sa baba galing, oh.
Lakad na ulit tayo. Nakapaghalo-halo na tayo dito kay Rachel. Shell! Yun oh, ayan oh. May magandang tendera dito ha. Ahon ulit tayo.
Okay, good morning, good morning, good morning muli sa ating lahat. Ito na nga pala yung part 3 ng ating Sampaloc Reverse Loop. Dire-diretso na tayo nito hanggang sa Rotonda, Tagaytay, okay? Salamat muli sa mga nanood na at nakapanood na ng ating part 1 at part 2 ng ating ginawang vlog. At salamat muli sa mga nag-subscribe na at magsusubscribe pa, okay? Ito, pagkatapos nating maghalo-halo, nagpahinga lang tayo saglit at kasi inabot tayo ng ulan. Yan, aahon na naman tayo, okay? Let's go!
Sana all.
Napakaganda ng lugar na ito sa Sampaloc. Kita nyo naman, oh. Ang linis ng daan. Bukod sa ron, eh, makulimlim, hindi masyadong mainit. Eh, marami tayong masasalubong ng mga siklista na mga lumulusong at saka yung iba. Marami na rin ang mga nagsiahon bago tayo mapatambay dito sa ating sinilungan gawa ng umulan nga. Yan, kita nyo naman sa kalsada, basang-basa. Oh. At saka sa uulitin na aakyat ako rito, talagang paghahandaan ko na to. Nabigla rin tayo kasi first time natin umahon dito eh. Okay? Salamat sa ating mga nakasama, ang team JL, Justice League.
Oh.
Salamat sa inyo mga bro. Let's go!
Sarap!
Mas mahaba Lemery dito. Mas mahaba yung ahon doon. 22 kilometers yun eh. Lamig oh. Ang lilim. Oh my God! Wow! Let's go! Ay. Isa itong sampalok sa pinakamasarap na naahon ko. May naglilinis oh. Malamig kasi din. Kunti lang yung ano, kunti lang yung masisinagan ka ng araw. Bukod sa maraming liko-liko. <laughs> Banayad lang naman, sakto lang. Sarap! Let's go! Sarap! Yun, recovery. Recovering ahon. <laughs> Baliw. Ganda ng view. Doon tayo galing sa baba. Let's go! Natawag mo na lahat ang santo. <laughs>
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
Sinabi nang mag-inom na lang. Sarap! Umahon! Oh, sarap. Let's go.
Sa totoo lang, hindi naman talaga masyadong matarik tong ahon dito sa Sampaloc. Kaya lang ang problema natin, galing na tayo sa mahabang patag, pagod na pagod na tayo, tapos aahon pa tayo. Kaya medyo ramdam din natin yung pagod, okay? Let's go!
Mamaya sa bukal. <laughs> Gamit na gamit yung 50 oh. Ah, tiyaga oh.
Nice.
Tiyaga.
Galing, galing.
Ang lakas mo ah.
Lapit na.
At yan, may nakasabay nga pa tayong siklista na babae. Matyaga niya nga binabaybay itong kahabaan ng Sampaloc hanggang sa itaas. Idol kita, let's go!
Di pa. Yo, lusong. Ay, di pa.
Kita na yung kabila.
Oo. Ayon.
At yun din nga pala, kapag aahon lusong tayo dito, gigilid lang tayo kasi hindi masyadong malaki itong kalsadang ito, medyo makipot. Kaya pag may dadaan na sasakyan, hindi natin napansin, baka mamaya masagi tayo. Kaya ingat-ingat din tayo dito sa kung sakaling aahon tayo o lulusong ha. Thank you mga idol, let's go!
What?
Yun.
Yun. Konting-konti na lang.
Konting-konti na lang. Sarap.
Sarap.
Lamig.
Ayo, lusong.
Doon sa tinagal-tagal nating umahon, nakatikim din tayo ng maayos-ayos na recovery, oh. Mahaba-habang lusong to, kaya let's go!
Nandun.
Oo. Hindi sila mag-aantay.
Ah, itong isang ito.
Ah, ito.
Oo.
Yan, yung puno na yan.
Rotonda na yun, di ba?
Ah, bago. Sa may McDonald's yan eh.
Hmm.
Di ba ni Noel ah? Yung headshot niyo.
<laughs> Ensayado.
Kahit bumabagyo nga daw, andun sa C5 eh. Umpisa. Pati sa Vermont.
Oo.
Madulas.
Lalo na yung hindi natatamaan ng araw.
Lumot na.
Ingat, ingat kayo. Oh, mga bata pa, malalakas yan.
Hindi tayo sa babagaling, oh.
Laspag na yun si Jun.
Lalo si recorder sa dito.
Yun.
Konti. Hindi ako marunong magtulak eh.
<laughs> Takot yan.
Walang preno.
Lakas loob lang din eh.
Yan, konting-konti na lang at mararating na rin natin ang ibabaw dun sa may rotonda ng Tagaytay, okay?
88.7 na ako eh. 88.7.
Let's go!
Ayun oh.
Hintayin na lang natin yung iba nating kasama sa ibabaw. Let's G!
Sarap. Konting-konti na lang.
Ah, konti na lang yan eh.
Bicycle parking.
A few moments later.
At ayan, nakarating na rin tayo dito sa ibabaw habang tayo ay nagpapahinga.
Yun, grabe yung inahon natin.
Sinilip natin yung ating dinaanan tsaka yung kagandahan ng view.
Ilang bundok yan. Isa, dalawa, tatlo.
Kaya lang naman tayo sumama sa mga ganitong lugar gawa ng gusto nating marating at saka gusto nating makita yung kagandahan ng lugar.
Paikot-ikot tayo dyan.
Okay? Let's go!
Ayan oh, dito tayo galing. Kita mo yung mga dadaanan natin oh. Yun oh, puro nadaanan natin yan oh.
Yo, one shot mo nga eh.
Oh! Langya yan, lupit.
Dito na sila.
Oh. Ayun, ang lakas ni Idol oh. Ayun oh, specialized yan oh. Babae, nag-iisa-isa yan. Umakyat dito sa Sampaloc oh. Oh, lakas naman, Idol. Let's go.
Picturean mo, dali, picturean.
Yun oh. Paahon na yung naka-Dura Ace oh. Tira! Tira! Maunahan ka ng dalawa! Tirahin mo! <laughs> Okay, let's go!
Yun, ride na ulit tayo. Pupunta muna tayo doon sa may rotonda tapos tatambay tayo sa may 7-Eleven gawa ng bibili tayo ng ating merienda, tubig at saka palusong na rin tayo ng Tagaytay, okay? Let's go! Baka hanggang dito na lang yung part 3 natin gawa ng mahaba-haba pa yung iba-vlog natin sa lusong, okay? Salamat sa inyong lahat. Let's go!
Yun, dito na tayo. Rotonda na tayo. Oo nga. Ayun, rotonda oh.
Sana all.
Tagaytay na tayo.